isasubmit nyo po ba sa komite kung sino-sino ang may-ari ng mga game plat gaming platforms na ito? Mr. Pagkor, can you, can you make a commitment na isubmit po ninyo? Um, Your Honor, we will submit the list and the beneficial owners of all the companies that not only you have mentioned but uh, lahat na po yung Uh, kulang pitung pulang lang po kasi may lisensya. Meron pong so, purely online lang, merong uh, physical casino, at meron ding online uh, casino. Opo, Your Honor. Uh, amin pong isasubiti ang dalawang uri ng pagmamayari na inyong tinatanong. Una po, yung sa land-based casinos, yun po yung tinatawag ng mga integrated resorts. So, kung saan uh, yun po ay may mga iba't ibang pag-aari din. Ngayon, meron din po yung mga land-based casinos na yon na integrated resorts. Sila po ay eh, meron ding online gaming uh, na negosyo na kalaki po sa kanilang lisensya. At uh, bukod po doon, doon sa online gaming companies, isusumiti po namin sa committee yung pong pangalan, uh, una yung pangalan nung, nung may lisensya, pangalan ng lisensya, at pangalawa po ay eh, kung sino po ang mga beneficial owners dito? 70 kulang 70 po, po lahat uh, your honor. ise po namin lahat 'yon.